Na-interview si Donny Pangilinan at syempre hindi pwedeng hindi niya i-mention ang kanyang Belle. Sabi pa nga niya ay, "I love working Belle and I love as a love team. We support each other and growth." At lalo na first time niyang makasama sa isang movie ang kanyang mommy. At ito talaga ang maganda sa dynamic ng DonBelle. At makikita na napaka-supportive talaga ni Belle dahil kapost ni Donny talagang agad nakapag-like si Belle. Yan ang maganda sa kanila dahil may tiwala sila sa isa't isa. At bumilib nga ang mommy ni Donny sa kanya dahil habang nasa scene daw sila ay napatulala siya dahil napakagaling ng kanyang anak. Dahil proud na proud siya sa kanya dahil malaki ang improvement ni Donny sa kanyang acting skills. At pinuri din siya ng batikang aktor na si Byron. Talagang napakagaling daw ni Donny sa eye-to-eye contact. Sabi pa niya ay hindi lang pang love team si Donny Pangilinan. Etong pelikulang Gigi the Movie para daw sa kanya ito.